Ayan guys, ah, dahil nasira yung M R T at hindi nag-abisong maaga ang ah, ang M R T na ito sa may kuan, sa may Cubao. At uh, naantala pagpasok ng mga pumapasok sa kumpanya dahil sa aberya ng ng M R T. Ay troubleshoot daw sa may bandang Ortigas at hindi pa maayos, sa uh, matagalan pa raw maayos. Uh, kaya nagkagulo yung mga tao na nandun sa M R T bumaba. Ayun. Ayan guys, uh, ayun, bumababa na sila oh. Ah, maraming ano, siguro mga nasa nasa four hundred itong mga tao na abala. Ayan. Ayan guys, ayun, napapunta roon sa may papunta doon sa sa istasyon ng bus papuntang papuntang Magallanes. At ang at istasyon dit, ng bus dito sa may hypermarket Cubao. Ah, uh, uh, papunta ng kanya-kanyang trabaho ang mga uh, na stranded dito sa may M R T. Kanya-kanyang ta sa kanyang kanyang kumpanya, kaya malilate na kami sa uh, pagpasok. Nasa sinabihan kami ng nasa nag-operation sa uh, M R T ng Cubao na mag magkakaroon daw ng biyahe alas siyete pa kasi hindi pa matapos yung matagalan daw yung paggawa sa may bandang Ortigas. Yan, maraming salamat kayo sa sa magpapanood nito. At God bless po sa ating lahat. Mag-ingat po tayo.